Okay guys, dito na uli si Papsie at uh, itutuloy natin ang ating pagbablog. Ang topic natin ay ang pag uh, lalagay ng mga coin collection natin dito sa sa frame.
Okay, ito yung uh, blank uh, natin pad na coin frame. Makikita natin
sa mga twenty peso banknotes at saka ng N G C twenty peso coin series. At ang uh, ating mga coins ay uh, pinili na natin, kinuha natin dito sa ating mga selection dito sa mga twenty peso coin, mga N G C. At uh, actually, itong mga mga slot na ito ay binutas ko. Ayan. Binutas ko siya. Yung original na na slot niya ay maliit at uh, sarado yon, walang butas. Uh, binutas ko kasi ang ano ko, ang idea ko, pag ididikit ko ay medyo alanganin dahil mabigat ang coin. Sa katagalan, maaaring matanggal yung pandikit. Malalaglag din siya. So, uh, minabuti ko na lagyan na lang siya ng butas o ng slot na butas. At uh, yan ay nilagyan ko sa pamamagitan, inuka ko siya. Makikita natin itong original na pad niya. Na ano, uh, inuka ko siya dahil para ma mailagay ko yung mga coins. Yan ang uh, naging itsura niya. Yan, nakabutas na siya. At meron ako ritong uh, isa pang pad na nilagay ko panglikuran. Ito yung uh, katapat ng mga butas din yung sa original na pad, yung front uh, side na pad. Ito naman yung para sa likod. Binutas ko rin katapat ng mga butas doon sa sa front uh, pad. Binutas ko siya dahil dito sa mga butas na to lulusot din yung yung coins natin. Magre-rest siya sa sa loob. Ganyan ang mangyayari. Magre-rest siya sa loob.
Kung uh, makikita mo, ganyan. Pag nakapasok siyang ganyan, tapos itong, uh, itong uh, ano natin, ay uh, papasok din siya doon sa, sa loob. Ganyan magiging itsura ng ating uh, coins. At uh, hindi siya malalaglag kasi naka, naka-rest yung uh, side ng coins doon sa, sa side ng, ng pad tsaka ng illustration board na nakalagay sa likod. Actually, ang illustration board na ginamit ko ay uh, medyo medyo matigas at uh, medyo ma, ma ano rin siya, makapal. Ito mga guys, ito ang ginamit ko, illustration board. Pinaghati ko lang yan at ikinat ko siya according dun sa size ng original pad natin. Ayan. So yun ang ginamit ko para support sa likod, para ang coins natin ay hindi malalaglag kung sakaling nakapix na tayo sa sa pinakang frame. Ito ang frame. Yan ang uh, frame ng ano ng ano natin ng ng uh, coin. Yan ang coinframe na wall ano siya, wall mounted, pero pwede ring i uh, i-ano sa table kasi meron naman siyang stand. Ayan. Kaya okay lang siya. So once na ma mailagay na natin lahat ng coins dito sa butas na ito, ay uh, ilalagay na natin siya doon sa loob ng, ng frame. Uh, siya nga pala, itong twenty pesos na banknote ay naka ano sa plastic na idinikit ko naman dito sa pad, sa harapan, sa pad. At uh, ito yung likod. Ito yung uh, illustration board na ginawa ko. Etong pad na to ay ididikit ko sa illustration board. Itong pad na to. Ito ay ididikit ko rito sa illustration board para fix na sila. At pag fix na sila, tsaka ko na ilalagay yung mga coins. Kakapal ngayon yung ano natin, yung slot nung ano natin ng coin. Magiging coin ano siya, uh, holder. Kaya hindi na, hindi na siya mahuhulog dahil sapat na yung thickness ng uh, illustration board tsaka ng original pad para ma-hold niya yung ano, yung coin para hindi mahulog.
Yung content natin na paglalagay ng mga N G C coins, twenty pesos N G C coins at banknotes dito sa, sa coinframe. Kaya nilagay ko na rin siya sa tamang pwesto at saka tinakpan ko na. Madali lang naman ang paglalagay ng coins tsaka paglalagay sa, sa loob ng frame. Nandun na yung mga coins natin. Yung, uh, twenty peso coin na year twenty nineteen. Ayan. <clears throat> Nakaano na siya. Yung, uh, twenty year twenty twenty na low mint mark or L M M. Ayan siya. Uh, yan ang, uh, low mint mark. At, uh, yung, uh, high mint mark ay, uh, eto ang, uh, high mint mark. At, uh, yung, uh, ano natin, yung, uh, reverse side ng, uh, ng, uh, twenty peso coin. Ayan, nakikita natin at, uh, ito yung, uh, nilad na plants, tapos yung logo ng Bangko Sentral. Ayan. Tapos ito namang nasa itaas, ito yung dinagdag natin na slot na year twenty twenty-one na twenty peso N G C coin. Ah, ito naman ang, uh, banknotes o yung papel, yung perang papel na twenty pesos. Yung reverse side niya, ito. At yung front side naman o yung, uh, obverse, uh, ayan, ang, uh, pinakang, uh, ano niya, front side. Itong, uh, frame natin ay ang sa ano niya, sa title niya nakalagay Republika ng Pilipinas, Bangko Sentral ng Pilipinas, New Generation Currency o yung, uh, N G C na tinatawag. At, uh, nakalagay ang logo ng, ng, uh, Philippine na uh, Bangko Sentral. May logo rin na bago. Ito yung bagong logo ng, uh, ng bag-, ng, uh, ng, uh, Bangko Sentral. At, uh,
Itong uh, ano na to, itong itong frame na to ay uh, maaaring uh, ikabit na sa wall o kaya katulad nito nakalagay na lang sa mesa. Kaya yan guys, ang kinahinatnan ng ano natin, uh, paglalagay ng mga coins dito sa ating mga coin na frame. Ma, madali lang, bali uh, siguro mga two hours ay uh, maikaka, mailalagay nyo na yung mga coins, tsaka, tsaka lahat ng kailangan ay uh, mailalagay nyo na. Thank you guys. At uh, masasabi ko yung pag, uh, paglalagay ng mga coins natin, yung collected coins natin sa sa coin frame ay uh, madali lang naman. Uh, kailangan mo lang ang mga gamit, tsaka siyempre practice, practice lang ng ano ng paggawa. Okay, thank you. Don't forget to subscribe. Pakipindot na lang yung uh, ano natin, yung uh, bell, at saka mag-comment din kayo para para malaman ko rin kung uh, ano pa ang dapat kong ma-improve. At uh, okay, mga, mga kabarya o ka-vloggers, thank you very much. Bye.